Hello, magandang gabi po mga walang alam. Meron lang ako isi-share sa inyo. Namroblema ba kayo sa ating cellphone dito sa charger? Ito? Kung minsan sabihin natin sira kasi maluwag na. Pag kunting galaw natin, hindi na nagcha-charge. Ayan. May tuturo ako sa inyo, mga walang alam, katulad ko rin, walang alam. Ngayon, ano bang gagawin natin? Huwag muna kayo pumunta o bibili ng cord. May isang kuwan dito, sekreto nga pwede nyong gawin. Yan, nasubukan ko na yan, legit po yan. Hindi po to pirated sa mga walang alam. Ang gagawin nyo lang, tingnan nyo ha, kukuha ako ng bago. Ito bago to, example lang. Meron akong ipapakita sa inyo kung matalas ang paningin nyo. Kukuha tayo ng kwan para maturo. Ayan. Ito. Pag hinarap nyo sa inyo ito, meron ko nakita ang dalawa dito nga. Ito. Ayan. Ito yung bago, tingnan nyo, maigi. Kita ba? Ayan. Medyo nakalabas yan, no? Kaysa dito sa luma. Ayan, ito luma. Pag hinimas mo yan, hindi na siya buka. Nakalubog na siya. Itong dalawa na to. Nakalubog na siya. Kaya, maluwag na dito sa input natin chargeran. Hindi na siya naglalak. Pero totally, may connected. Kunting galaw lang, namamatay siya. Ang gagawin nyo lang mga kawalang alam, ang ganitong gawin nyo. Kumuha kayo ng pordible o kaya karayom. Kung ano mang bagay na matigas na magkasya. Katulad sa akin itong karayom, hindi ko madampot. Ayan. <laughs> Ayan. Ang gawin nyo lang, tusukin nyo lang. Palabasin nyo ulit itong dalawang lock na to. Kasi sa katagalan natin labas-pasok, labas-pasok, ito po na bumabaon. Kaya hindi siya naglalakat doon sa cellphone. Huwag nyo sungkitin nga papunta pa ganun. Huwag, kasi ang lock niya nandito po sa taas, hindi yun dito sa entrance. Ang pagsundot nyo dito sa entrance, katulad nito. Gawin ko ayan. Dito nyo sikwatin ng karayom o pordible. Palabasin nyo para mag-lock siya. Na hindi na siya gagalaw pag tina-charge nyo. Ayan o. Oh. Ayan, lumabas na siya. Oh. Kita ba? Malabo kasi yung cellphone natin eh. Ito lang susungkitin yung dalawa sa charger. Palabasin nyo. Yan. Hindi naman po yan mako kasi matigas to yung nabakal. Ayan. Kung may pordible, pordible. Kung may karayom, na yung magkasya lang dito sa butas. Ayan po. Ayan. Lumabas na siya. Pag hinimas mo na siya, ayan na siya. Oh. Ayun itong isa kulang pa. Sundutin ko pa ulit.
Kadalasan kasi ito yung lumuluwag, kaya sabi natin sira ng pin natin. Eh kung pagdali natin sa manggagawa, eh pera na yun. Eh, pero ito lang yung kwan niya, sekreto para mag-lock siya doon sa ilalim. Kasi kung napansin nyo, itong charger natin, bago pumasok yan doon sa pinakapin sa loob, mayroon siyang bakal na paikot. Ngayon doon nagla-lock itong dalawa. Itong dalawang nakausli. Ito. Ayan, dalawa yan, nakausli yan. Ayan. Yan. Ang gawin nyo na, palabasin nyo. Kasi sa katagalan labas-pasok, labas-pasok po yan. Ayan. Yan po'y lumalambot. Nababaon siya sa ilalim. Lalo na pag bata ang magtanggal sa charger, dapat isang direksyon lang pababa. Hindi yung pag ganun. Pag magugot tayo, pababa lang po diretso para itong lock niya hindi siya magalaw. Ayun na, nakalabas na siya, matigas na siya. Oh, ayan. Ito maluwag na to.
Tumingin yung aso.
Ayan. Ganito lang gawin nyo, palabasin nyo lang para mag-lock siya. Ayan, lumabas na siya. Pag hinimas mo, ayan o, usling na usling na. Tingnan natin kung sisikip na to siya. Ayan na o, tumutunog na siya. Kaysa kanina hindi siya tunatunog. Ngayon natunog na siya.
Bakit walang silbi yung binili? Hindi na puno?
Oh, ayan. Ganun lang kasimple mga kawalang alam. Pag meron kayong mga lumang charger, huwag mo bili-bili ka agad ng bili. Sa bagay kung may budget. Pag walang budget, ito lang gagawin nyo. Palabasin nyo na itong dalawang lock kasi nakabaon na yun habang tumatagal para kumapit doon sa ilalim. Ayan lang po. Thank you, thank you. Thank you for watching.
Wala pang silbi, Las?